So hello mga ka-farmers, welcome back sa my YouTube channel for today's vlog. Andito ngayon sa farm namin and nadaanan ko to. At yung palayan dito. Ayan mga farmers. Dahil nga nung nakaraan ay binaha kami dito sa aming area. Ayan. So papakita ko sa inyo yung resulta ng baha dito sa amin. Ay mapansin nyo yung palayan dito sa karatig namin. Ayan mga farmers. Oh. Grabe, kawawa. Kasi nga dahil sa sobrang lakas ng baha dito, umapaw yung ilog. Ayan oh. Din yung sa part namin, ang lakas ng agos ng tubig dito mga farmers oh. And kawawa yung mga palay. Ayan. So may natira man pero kaunti. Ayan. Dahil ilang days na nalubog to. Kaya ganito ang nangyari mga farmers. Grabe oh. Para siyang airport. Nababad kasi sa tubig. Ayan mga farmers oh. Ayan oh. Oh. Pag binunot mo siya, talagang ano agad siya oh. So hindi na talaga mabubuo yan kasi tuyot na talaga at nababad ng tubig. Ayan mga farmers. Kaya kawawa din ang mga farmers, mga nagtatanim ng palay. Nakikipagsapalaran para kumita. Pero ganito ang mangyayari. Grabe. Dahil ang tubig dito mga farmers ay sobrang taas pa sa akin dito. Hindi lang 6 feet. Hindi, mas mataas pa. Kasi ito mga farmers ay napapaikutan ng tubig ng ilog. Ayan. So ang taas ng tubig dito. Grabe. Ayan, kawawa. Talagang upod talaga. So meron mang natira. Ito mga ganyan lang. Pero mas malaki yung sira. So siguro ito mga farmers ay naabunuhan at katalaban pa ng abono. Kaya kapag nababad ng tubig talagang walang matitira sa palay. And naano rin siya ng mga banlik. Ito pa yung napansin ko. Naano rin siya ng mga banlik. Ayan mga farmers oh. Banlik yan. Natabunan na yung mga palay.
Ayan. So wala ka na makitang green, kundi banlik na. Natabunan na yung palay. Grabe, mga farmers. So ang ganda ng palay nito. Kasi nung nakaraang dumaan ako dito, ang ganda ng palay dito. Pero ngayon, ito na ang sitwasyon. Dahil sa kalamidad. Kaya yun sa mga ka-farmers natin. So minsan talaga nangyari ang mga ganitong pangyayari sa hindi inaasahang pangyayari. Pero magpasalamat pa rin tayo kay Lord. Kasi nga meron tayong buhay. At yung lupa, nandyan lang yan. Pwede ulit tayong makabawi. At may panahon na tayo makakabawi din. At sobra-sobra yung blessing na ibibigay sa atin. Yan. Kaya wag po kayo mawala ng pag-asa. Babawi ulit next time. So, ganyan ang buhay ng mga farmers natin. Grabe, oh, kawawa dito. Ayan. So, may natira man dito yan sa part na mataas-taas. Pero dito sa part na to, talagang dukal talaga. Ang lalim yo. Nadukal talaga siya. Kasi sobrang lakas ng agos ng tubig. Ayan. Grabe, parang airport eh. Wala kang makitang palay sa part na to. Kaya mga farmers, so tuloy-tuloy lang tayo. So huwag tayong hihinto na magtanim. Bawi tayo next time. At alam ko na may inihanda si Lord sa atin ng mga blessings pa. At pagpapalain yung ating mga pananim sa mga susunod na taon. Ayan. And grabe oh. Ay. Dukal talaga. Ayan. Grabe. Ayan mga farmers. So, nag-update lang po ako sa inyo sa mga nangyari dito sa farm dito sa amin. So, praying na makabawi. At salamat pa rin sa Panginoon sa mga blessings na ibinibigay niya. Kaya mga farmers, salamat po sa inyong panonood. And don't forget to like, comment, and subscribe. God bless us more. Thank you.